Sino mo yung nangangarap mag-Japan dyan, wag lang susuko. Kung mangarap ka, ipagdasal mo. Ang ganda dito sa Japan. Mabubuhay ka sa mundo ng mga tao na ano, free ka, free. Walang negative. Siguro, depende na lang sa'yo kung negative ka na pagkatao, malapit ka rin sa negative. Pero sa akin ha, experience ko dito, maglilimang buwan na kami dito. Ang babait ng mga Hapon. Ay, sarap sa buhay na ano, nakapaligid sa'yo puro mababait. Tingnan mo oh, ang dami namin kaibigan dito. Dinala kami dito. Nilibre kami ng ano, gas. Yan si James oh. James Con! Video torimashita. Yon, galing na si James oh. Magaling na. Kahit kahit ilang ulit maano, kahit ilang ulit gumulong yan. Ako nga, parang mababali na yung paa ko kakagulong eh. Eh, ang sarap dito. May ano ganina dyan, may ska. Gumulong-gulong. Oh, Ichi-san, tomodachi desu. Hai. Saigo desu ka? Hai. Amo. Masugo, ikimasu. Suchi.